Tingnan nyo to mga lodi, ang galing ng pangtanggal ng mga buhok sa kilikili o balahibo. Ipapahid mo lang ng ilang minuto tapos pag pinunasan mo, matatanggal na siya. Wow, ang galing naman oh. La, saan ko yung gagamitin eh? Hindi ni kaya. <laughs> Eh, pati kilikili ko eh. Napanot na. <laughs> So, bahala na't mapapasakripisyo yata rin. <laughs> Subukan na natin yon, okay? Let's go! <laughs> So mga lodi, at eto na nga yung nakita natin ng pampahid, ano, yung cream na panlagay sa mga balahibo o nga mga buhok sa kilikili o kahit saan man. Hindi ni kaya. <laughs> So ito mga lodi, buksan na natin. Yan. Eh, <laughs> hindi pa ito. <laughs> Ito mga lodi, buksan na natin. Ang galing naman nun, ano, hindi ka na masasaktan at hindi ka na magpapawax dahil dito. Yan. So, eto siya mga lodi. Dalawa nga pala ang aking in-order, baka kasi mabitin. <laughs> Ayan siya. Eh, eri. Ayan. Quarsery hair removal. Ano? Okay, so, itry na natin to. So mga lodi, eto na siya. Ayan! Tapos meron pang kasamang ganito, ano? Yung pang ganun. <laughs> So, ito na. Itry na natin. Paano ba to? Ayan, yan. Meron pa siyang takip. Meron pang... Ayan na siya. So, ilagay na natin mga lodi. Wala na talagang choice. <laughs> Ito na talaga tatanggalin ko. <laughs> Ano, para malaman natin kung legit ba siya o hindi. Ano yun? <laughs> So ito, lagyan na natin mga lodi. Tapos ibababad lang natin, okay? So lagyan na natin. Wala eh. Ari lang talaga ang... Wala namang buhok yung asawa ko sa kilikili. <laughs> At naahit na. So ito na yung pagagamit ko sa kanya. Yan. Nako. <laughs> Ilang taon ko itong iningatan eh. <laughs> Pati mga lodi sa binte. Ah, ay tanggal talaga. Yan, mga lodi. Yan, lagyan natin. Malalaman natin kung legit yan o hindi ha. Yan. Talagang susubukan natin yung mga ganan para hindi kayo mabudol. Pag nabudol, hindi ako laang. <laughs> Ano? Yan, ko ang kapal. Kaya rin na rin. Eh, ang kapal. <laughs> Ayun na. Oh, alam, pupugihin ko na rin. <laughs> So, lagyan ko na rin to mga lodi ha. Lalagyan ko na rin para puging-pugi tayo. Yan, tapos ibababad lang natin.
Yeah, mga lodi. So, ibabad lang natin ng 10 to 15 minutes. Si mga lodi, at inayos ko muna siya, ano, para malagyan ko lahat kasi meron kaninang hindi ko nalagyan, ano. Ayan. Lo, grabe. <laughs> Yun na nga lang ang buhok ko. <laughs> Mawawala pa. <laughs> Ano, tapos may nakalagay nga pala dito, 5 to 8 minutes mo lang siya ibababad. Ano, 5 to 8 minutes. Pero pag makapal yung halimbawa balahibo mo o buhok sa kilikili o saan man sa braso, eh, kuwan, hanggang 10 minutes. Ano, okay. <laughs> Pogi ko dito mamaya, okay? Ibabad natin ng 10 minutes. Bali, 10:07 ako nagsimula, 10:17. Try na natin kung legit. So mga lodi, at eto na nga, oh, naibabad ko na siya ng 10 minutes at eto na ang ating the moment of truth. Wala man lang siyang kahit anong hapdi o kati ha. Wala, wala. Napakagaling nito pag legit siya ha. Kung aari nga lang sa balbas. Pero sa mga kilikili at saka sa mga binti, ay, panamang panama ito mga lodi. Legit siya. Pero ito, itatry ko sa balbas kasi wala nga akong pagtatry. <laughs> So ito na, the moment of truth. In 3, 2, 1. Ito pala muna, spatula. Yan, ganito natin. 3, 2, 1. Ano? Wow! Wow! Ang galing naman ito! Ala! Ala! Paalam na sa inyo. <laughs> Wow, linis na linis siya, oh. Oh, hindi mo na kailangan ng tsani, mga lodi. Promise. Oh. Kung saan na siya natatanggal, oh. Ala, ito na lahat. <laughs> The best! Wow! Linis na linis! Ala! Ang galing! <laughs> Ala! Minapanood nga pala ako dun sa tuktik, dun sa mga kuwan nila. <laughs> Sa baba nila. <laughs> Ginagamit at para nga hindi daw sila mag-ahit. Ito. Ito isa. Mga lodi hayan, meron pa yan ha. The moment of truth. Yan. So, ito ang gamitin natin. Tanggal din. Ala, ang galing.
<laughs> Linis na linis. <laughs> Meron dito, mga lodi. Kita ninyo, oh. Yan, oh. Ala. Ang galing niya. So, anlawan ko lang ha para makita natin ng ayos. Ano, mga lodi, tingnan ninyo, oh. Oh, walang bunot-bunot yan. Tapos yung mga natira, tingnan ninyo ha. Walang kahirap-hirap, oh. Natatanggal na ng kusa. Oh, gayanin mo lang, oh. Ala, ang galing! <laughs> Tapos ito, mga lodi, di ba nilagyan natin to? Tingnan nyo, ha? Kahit daliri, tanggal. So, ayusin ko ha, mga lodi. So, mga lodi, at ito na nga ating the moment of truth. Binanlawan ko na siya at wala ngang ahit-ahit ito. Talagang sa tissue ko lang, tissue lang ang ginanon ko. Eh, 3, 2, 1. Wow! <laughs> Aw. Grabe kaya baga ayaw kong magpaahit, mag-ahit, mga lodi. O magtanggal. Kasi nga, gumagwapo ako. <laughs> Yan, mga lodi, para sa akin, okay na okay ito. Ano, wala man lang hapdi akong naramdaman. Basta ibabad mo lang siya ng 10 minutes at talaga namang linis na linis. Ano yung iba, ginamit nila sa kuwan. Alam nyo na. <laughs> Ano, so, kung gusto nyo nito, mga lodi, ang link ilalagay ko sa comment section saka sa box na yan.